Ayun, welcome back sa ating channel mga tito. Ayan, sa video na ito, tuturuan ko lang kayo kung ano yung mga ano, ginagawa ko para makatipid tayo sa pagkain ng crayfish. Ayan, tamang-tama kasi paubos na rin yung ano ko, ah, tawag dito. Itong, itong pellet ko. Pero ito, matagal na kasi may ginagawa ako. May pinapakain ako sa mga crayfish na nakakatipid tayo. Kasi ito naman, makatipid ka din. Pero syempre, mas naghahanap tayo ng mas alternative na makakain nila. Na kahit hindi mo sila bibigyan ng pellet, ano pa rin, uh, makakakain pa rin sila kung gusto nila. So, tara, samahan niyo ako, kuha tayo. Ayun, punta tayo dun sa likod. Kuha tayo ng ano, yung sinasabi kong pagkain ng mga crayfish. Ito, grabe, sobrang init. So, papunta na tayo, malapit na tayo, sa likod lang. So ayan, dito na tayo sa likod, sa sakingan. So ang pinapakain ko para mas makatipid ako, ito. Ito mga tito, mga dahon ng saging na tuyo. Ganito. Ayan. Ito lang po yung pinapakain ko mga tito. Nilalagay ko lang to sa mga crayfish. Ayun, sila na bahala ang kakain dyan. So tara, kuha na tayo mga tito. Kahit dalawang ganito lang pwede na. Matagal na rin nila, siguro mga two to three weeks maubos na rin nila. Hanap pa tayo ng maganda-gandang ano, dahon. Uh, hindi pa ako nakakapag gawa, hindi pa ako nakakagawa ng video ng hunting ko. Kaya ito muna gagawin natin. Ayun, tuturo ko sa inyo kung paano ginagawa ko para makatipid tayo ng ano, pagkain ng crayfish. Ayan, so okay na to. Sobrang init mga tito. So dapat may tubig kayo palagi sa inyo para iwas stroke. Heat stroke kasi sobrang init.
Ayun, nakabalik na tayo sa ating, sa bahay namin. <laughs> So ito yung ano, na, na nakuha nating dahon ng saging. So ang gagawin natin dito is gugupitin lang. Ayan, gugupit lang tayo ng mga ganitong size. Kasi magsisilbing ano rin ito, uh, taguan nila para sa mga <clears throat> sa tao or minsan pa sa mga kapwa nila na ano, crayfish na nasa baba. Ito. Ayan, sa mga kapwa ko nag-aalaga dyan, kung gusto nyo makatipid, ganito pong gawin ninyo. Sure, makakatipid kayo dito kasi dahon lang naman to ng saging. Wala naman kayong gagastusin. Kaysa bumili kayo ng ano, ng pellet. Okay naman bumili ng pellet. Pero ito mas alternative to eh. Kasi hindi ka nagagastos. Kung may sarili kayong saging or may sagingan sa inyo, ayan, hindi naman nila ito ano, pagdadamot, dahon lang naman to. Kayang-kaya niyong humingi. Ito. Ilagay ko muna dyan. Gupitin muna natin lahat bago natin ilagay sabay-sabay. Tanggalin niyo pala tong ano, sa gitna niya. Ito. Yung matigas. Ito. Ito. Tanggalin niyo to kasi hindi naman nila to kakainin. Dahon lang.
So, ito na yung saging natin mga tito. Ito. So, hindi naman masyadong ano, marami. Konti lang, yung sakto lang dito sa ano. Kasi maliit lang to ano natin, fish tank. Yan. Lalagay ko na mga tito. Ganito lang pong paglalagay sa kanila. Yan, ibabaw nyo lang. Para, para yun yung ano, tatakpan. Yan. Gupit-gupitin nyo lang ng ganyang size. Tapos, ayan. Ayan. After a week, ma, ano to, mauubos. Ayan. Dito sa ilalim. Ayan. Tapos dito din. Tapos may mga maliliit. Ayan. Tapos ilubog nyo lang ng konti kasi para mahila. Ma, ano nila, maabot nila. Ayan. Yan. So, ganyan lang po ginagawa ko mga tito para makatipid tayo sa pellet. Kasi mahal din ng pellet. Mura lang kung bibilin mo kaso may shipping kasi sa ano, Shopee. Or kung may meron namang sa inyo, mas better yon na wag na lang kayong bumili ng Shopee. Kasi sa amin wala, kaya bumibili pa kami ng Shopee, kaya parang mas nadodoble yung presyo kasi may shipping fee. So, ito yung ginagawa ko mga tito para sa mandagdag na ano, pakakatipidan. So, ito na yun. Dahon ng saging, tuyo. Yan, sa paraang yan, tatagal yung mga pellet nyo mga tito. Kasi hindi naman sila katakawan. At saka ito, saka mas mabilis silang ano, lumaki. Kasi ito yung ginagawa ko noon eh. After a month, two months, ayan, napansin ko, lumaki sila mga tito. Ayan. So hanggang dito na lang po mga tito. Ayan, salamat sa mga nanonood. Salamat sa mga sumusuporta sa ating ano, uh, channel. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan mga tito, pa-subscribe naman po para mas dumami pa ang ating manonood. Mga napapadaan dyan. Salamat sa suporta. Maraming salamat. Bye-bye.